Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Pebrero 6, 2025. Isang araw ng mahika at pagpapalawak ng kaalaman. Ngayong araw, Taurus, tila may kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid, isang mahiwagang pakiramdam na nagbibigay ng panibagong sigla at inspirasyon. Ang enerhiya ng Huwebes na ito ay tila sumasayaw sa iyong isipan, hinahaplos ang iyong kaluluwa at hinahatak ka upang mas lalo pang mapalapit sa mga pangarap mong unti-unting nabubuo. Sa araw na ito, makikita mo kung paano maaaring maging instrumento ang iyong kasiyahan, hindi lamang upang pasayahin ang sarili, kundi pati na rin ang mga taong nasa paligid mo. Ang kagalakan ay isang malakas na enerhiya, Taurus. Kapag ang iyong puso ay puno ng saya, mas madali mong mahahanap ang inspirasyon sa mga simpleng bagay. Ang iyong natural na kagandahan, pagpipino, at pagiging praktikal ay lalong magniningning kapag pinapayagan mong ang positibong enerhiya ay dumaloy ng malaya sa iyong buhay. Huwag matakot na yakapin ang saya, kahit sa maliliit na bagay, ang tamis ng isang tasa ng kape, ang lambing ng musika sa hangin, o ang init ng sikat ng araw sa iyong balat. Ito ang mga simpleng bagay na nagpapalalim ng iyong koneksyon sa kasalukuyang sandali. Ang impluwensya ng buwan sa Gemini, pagtuklas ng bagong oportunidad. Habang nananatili ang buwan sa mapanlikhang Gemini, isang masiglang enerhiya ang bumabalot sa iyo, nagdadala ng bagong pananaw at pagkamalikhain. Taurus, ang Gemini ay isang palakaibigang enerhiya, puno ng talino, pag-uusisa, at kakayahang makipag-ugnayan ng mahusay sa iba. Ngayong araw, maaari mong maramdaman ang mas mataas na antas ng kasabikan sa pag-aaral, pakikisalamuha, at pagtuklas ng bagong mga ideya. Huwag kang magtaka kung bigla kang magkaroon ng inspirasyon na makipag-usap sa mga taong dati mong iniiwasan, o kung maramdaman mong nais mong sumubok ng bago, isang bagong libro, bagong podcast, o kahit isang bagong paraan ng pagtingin sa mundo. Ito ang tamang panahon upang pagyamanin ang iyong kaalaman at hayaan ang iyong isipan na gumala sa mga ideyang maaaring humantong sa positibong pagbabago.
Sa larangan ng iyong karera, maaaring magkaroon ka ng mga di inaasahang pagkakataon na magpapabago sa direksyon ng iyong propesyonal na landas. Ang mga kaswal na pag-uusap ay maaaring humantong sa malalalim na ideya at posibilidad na dati ay hindi mo pa isinasaalang-alang. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring tila maliit sa simula, ngunit sa tamang pagtutok at determinasyon, maaari itong magdala sa iyo ng mas matatag at mas matagumpay na hinaharap. Pagpapalawak ng isipan, paano gawing aksyon ang iyong mga panaginip? Taurus, may mga pangarap at plano ka na matagal mo nang iniisip, ngunit maaaring nag-atubili ka pang kumilos. Ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na simulan mo ang iyong paglalakbay patungo sa iyong nais na pagbabago. Huwag matakot na gamitin ang iyong katalinuhan at pagiging praktikal upang gawing realidad ang mga ideyang ito. Maaaring makaramdam ka ng panandaliang pagdududa o takot, normal ito. Ngunit sa halip na hayaan mong pigilan ka ng mga ito, gamitin mo ito bilang gasolina upang lalo pang paghusayan ang iyong mga hakbang. Ang iyong kakayahang maging matyaga at determinado ang magpapalapit sa iyo sa tagumpay. Ang pinakamahalagang gawin mo ngayon ay maging bukas sa posibilidad ng pagbabago. Ang iyong hinaharap ay hindi pa nakatala sa bato, ikaw ang may kapangyarihang hubugin ito ayon sa iyong nais. Masusing pagninilay, paglinang ng pagpapahalaga sa sarili. Ngayong araw, bigyan mo rin ng oras ang iyong sarili upang magpahinga at magnilay. Marahil ay matagal mo nang inuuna ang iba, ang iyong pamilya, trabaho, o mga responsibilidad, ngunit huwag mong kalimutan na ikaw din ay nangangailangan ng atensyon. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili, ito ay isang mahalagang hakbang sa iyong patuloy na paglago. Maglaan ng sandali upang pag-isipan kung paano mo nais mapabuti ang iyong buhay. Mayroon ka bang matagal nang pinapangarap na gawin, ngunit hindi mo pa nasisimulan? Mayroon ka bang mga talento na hindi mo pa lubusang ginagamit? Ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot upang galugarin ang iyong potensyal. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, esmeraldang berde at pilak. Ang esmeraldang berde ay sumisimbolo ng kasaganaan, katiwasayan, at balanse, habang ang pilak ay nagpapahiwatig ng intuisyon at espiritual na kaliwanagan. Magsuot ng kulay na ito upang mapalakas ang iyong enerhiya at mapanatili ang iyong kumpiyansa sa buong araw.
Maswerteng numero, 2, 8, 11. Ang dalawa ay simbolo ng balanse at pagkakaisa. Ang 8 ay may kaugnayan sa kayamanan at kasaganaan. At ang 11 ay isang master number na nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at inspirasyon. Maswerteng kristal, malachite. Ang batong ito ay may kakayahang magdala ng proteksyon at positibong enerhiya, lalo na pagdating sa pagpapalakas ng kumpiyansa at pag-unlad ng personal na buhay. Maswerteng gawain, pagninilay at pagsusulat ng iyong mga plano para sa hinaharap. Ang pagsasalin ng iyong mga ideya sa papel ay makakatulong sa iyo upang gawing mas malinaw ang iyong mga pangarap at layunin. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw. Taurus, ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay puno ng mahika at posibilidad, ngunit nasa iyo ang desisyon kung paano mo ito gagamitin. Sa halip na manatili sa iyong comfort zone, yakapin mo ang kasiyahan, pag-unlad, at pagbabago. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kaalaman at tagumpay. Habang natatapos ang araw, pagnilayan mo ang lahat ng nangyari at ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay. Hindi kailangang maging malaki ang pagbabago upang ito ay maging mahalaga. Minsan, ang pinakamaliliit na hakbang ang siyang may pinakamalalim na epekto sa ating buhay. Sa bawat araw, pinipili mong lumago at umunlad. Ngayong gabi, hayaang ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat sa lahat ng magagandang bagay na dumating at patuloy pang darating sa iyong buhay. Tandaan, Taurus, ang kapangyarihan upang hubugin ang iyong kapalaran ay nasa iyong mga kamay. Yakapin ang araw na ito ng may tapang, saya, at determinasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.